Afford na afford nyo to mga friendship dahil apat na piraso, one hundred forty-eight pesos lang. Hi mga friendship! So kakatapos ko lang maligo at papakita ko sa inyo yung sabon ko. So ito yung sabon ko. Inakyat ko talaga siya mga friend para maipakita sa inyo. Ayan. Good news, meron naman na akong dumating na stock. Hindi ako pwedeng mawala nito mga friendship. So pakita ko siya sa inyo. Buksan natin. So ito yung Peklat Soap ng Prestige. Ayan. So apat na piraso yung laman nito. One and a half months ko siyang nagamit mga friendship. Talagang kinukuskus ko siya sa katawan ko, sa mukha ko. So kung hindi pa nga kayo pamilyar mga friendship, meron nga si Prestige International na sabon para sa peklat, sa mga insect bites, and bukod pa nga yung sa dark spots. Hindi ko kasi alam kung ako lang, pero alam ko marami sa ating mga kababaihan, di ba? Kapag ka malapit na tayong magkameron or kaya naman kapag malapit na tayong datnan, di ba nagbe-break out talaga tayo? Tingnan nyo naman yung sa akin mga friendship. So yan yung unang beses na ginamit ko tong Peklat Soap ng Prestige. Nung una, medyo hindi ako naniniwala, pero sabi ko, mura lang naman, so bakit hindi ko subukan? Grabe kaya yung mga dark spots at saka yung pimple marks ko dyan mga friendship. Kaya kapag ka magko-content ako or kaya naman lalabas ako ng bahay, sabi ko parang feeling ko nakatingin sila sa mukha ko. And kung makikita nyo mga friendship, wala yung filter. Ayan, walang filter. Lapit natin sa camera. So masasabi ko mga friendship na sa isang buwan at kalahating ginamit ko tong kanilang Peklat Soap, makikita nyo naman na sa akin effective siya mga friendship. Kaya ayan, napagdesisyonan ko nga na i-flex to sa inyo. Kasi baka hindi ko alam na problema kayo sa mga peklat nyo. Kahit sa buong katawan nyo to gamitin mga friendship, pwedeng pwede. So kung may problema kayo sa mga peklat or kaya naman meron kayong insect bites, di ba kapag ka kinakagat tayo ng mga lamok, ganyan, di ba parang nag-iiwan siya ng pula tapos minsan nga nagiging brown pa. So gamitin nyo si Peklat Soap ng Prestige International mga friends. So nakakatulong to para malighten yung mga pimple marks nyo or yung mga marks nyo. Tsaka meron tong salicylic acid at tsaka retinol. So maganda nga talaga tong gamitin. Afford na afford nyo to mga friendship dahil apat na piraso, one hundred forty-eight pesos lang. Tapos matatanggal pa yung sumpa sa katawan at mukha. Go for the go na mga friendship. I-check out nyo yan dyan. Ang ganda talaga ng effect niya.